Good morning, guys! Ayan, makikita ninyo, pineflex ko yung kapaligiran ng ating manukan, este ng kulungan ng ating mga chiclets. Yan. Ngayon, magkakaroon tayo ng cleaning operation. Yung cleaning operation naman natin is papyaw lang naman, tatanggalin lang naman natin yung mga damo-damo dyan. Yung mga plastic, ganyan. At kung makikita nyo, inuna ko na nga itong ilalim ng ating kulungan ng mga chiclets. Oo, kaya natin ginagawa yan is para malinis ang ating kapaligiran at maging safe ang ating mga sisiw at ganun din ang pagiging healthy nila. At kung mapapansin nyo nga mga kalinyada ng nanay, eh, ako'y may pagtingin pa sa camera at baka mausisa ay ang ating cellphone ay nagpatak na pala at kahirap mag-set up din eh. Talaga naman, pagandahan ng biyaw at wala pa tayong stand. At yan na nga, kung mapapansin ninyo ay napakadami ko din namang nakukuha sa ilalim. At gawa ng kaya ho ako'y mabagal diyan ay dahan-dahan tayo. At baka mamaya ay mabulabog ang ating mga chiclets. Ay naku, ay bawal na bawal ma-stress. Kasi kababakunan lang naman natin ang linyada ng mamay. Tinulungan niya ako magbakuna ng Lasota. Actually guys, padalwa na yon. Hindi ko na lang siya na video kasi sobrang ano na, sobrang mabibilis na sila. At saka mabilis ang bakuna lang tayo. Kasi nga may pasok pa ang inyong linyada ng mamay. At pagkatapos naman natin magwalis dyan, i-flex ko naman sa inyo yung ating mga sisiw kung gaano sila kasisigla, kung gaano sila malalaki na. Ganyan. Tapos, in the meantime, pagka halimbawa at naglakihan na sila, ayan, makikita natin kung anong mga lahi na sila. Pero, sabi sa akin ng linyada ng mamay, ito daw is mga bulikdom. Tapos, yung iba naman, hindi ko pa masabi kasi pagka ganyang maliliit pa, hindi pa natin alam kung ano talaga yung kalalabasan ng itsura nila. Kasi parang feeling ko may mga red din dyan, may bulik, may ewan. Basta, subaybayan niyo yung vlog ko para malaman natin na kung ano talaga yung kalalabasan nila. Tapos hopefully, sana mas madami yung tandang para mas marami tayong maalagaan, mas madami tayong mai-range. Tapos mas madami tayong kung sakali may mapamigay, may ma-farapol, ganyan. Pero tingnan natin sa banda-banda dyan. At ito na nga guys, malapit na tayong matapos. Sobrang banas talaga dito guys. Kaya ito, i-flex ko sa inyo yung pawis ko. Talagang natural na pawis talaga yan guys. Kasi tumataba na din tayo eh.
Yan. Tapos, reflex ko sa inyo yung nakuha nating basura. Tapos yung naging resulta, o diba, nag-iba-iba naman siya. Tapos, ito na. O, see, tingnan nyo yung ating mga future. Yan, mga future nating mga tandang. Sana tandang sila lahat. At dahil medyo maiilap sila, yan ito. Once na nilagyan ko talaga yung kamay ko ng ganyan, akala niya lagi may mga patuka tayo dyan. Yan, makikita nyo, sisigla nila, oh.